Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya HEl. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya HEl. Kaupod kay Kuya HEl Andan. Diri gid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio.
Mga kaabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatig-ulohan, Simbahan. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl. Sakristan, Pader, i-preparar na nga aton mga gamit sa misa. Tungod dugay-dugay magasaulog na kita sa Santos nga misa. Ho, Pader, i-preparar ko na nga aton gamit para sa misa. Matuman, Pader. <sighs> Kanami sang simbahan niya akong ginasaynan. Matawhay. Kag da makasiling ako nga daw wala ako problemahon dire. Kanami man sa mga tawo nga naga-welcome sa akon. Kag mga mabuot sa ila. Salamat ha. Nga diri mo ako ginasahin. Buligi lang ko. Agud malikaw ako sa mga tentasyon. Pader, Oy, tay, mayong aga. Ay, mayong aga man, Father. Sino ganing ngalan mo, Father? Ah, tawag lang ako kay Father Carlo, tay. Ay, kanami si mo mag-misa, Father. Kanami si mo mag-humili. Abi mo, natandog gid ako, Father. Sang ano, tay? Ay, basta pamilya na ganing hisgutan, ay nagakatandog gid ako. Eh, Father, pila ka katuig nga ma-assign dire sa amon nga parokya? Ah, depende sa obispo, tay. Kung may ara abi sa amon niya gina-assign lang 3 years, may ara man niya 6 years. Ang inyo simbahan, bago lang ni nagparokya. Pero depende sa obispo, tay, kung anong iyang plano. Father Carlo, tani, ikaw na lang ding pari namo, no? Ikaw na lang tani, Father Carlo. Ba, tay?
Kamusta ang imo assignment, Father?
Ah, Bishop, salamat gid ah.
Buot sing ganon, matawhay ang imo assignment kag wala ka sang libog.
Hindi ka na malikawan, Bishop. May mga bagay gid niya kung kaisa nga daw kabudlay gid intindihon. Pero ginapilit kong intindihon, Bishop.
Amo gid, Father. Sa aton kabuhi nga mga pare, kadamo sa mga tentasyon nga mag-abot sa kabuhi ta. Ako, may edad-edad na ako. Antes ako nagobispo, kadamo man sa mga pagtilaw nga naagyan ko. Ang yabi lang, Father, pangamuyo, kag maghimo ka sang kabubuton sa Dios.
Bishop? Ba, may nagapadulong dire. Ay, may nagapadulong dire. Eh, oo, Father. Father, mangumpisar siya kuno. Mangumpisar? Ah, sige, sige, sige. Mailis anay ako. Ah, palihog ko anay kuan sa iya, ha? Kung anong mga, ano niya, ha? Eh, okay, Father, ah. Eh, hulaton ko ikaw, Father. Sige, sige. Mailis lang ako.
Sister, mayong adlaw. Daw nagahibi ka gid ah. May problema?
Father,
Abi ko mangumpisar ka. Ah, sige, sige. Kabudlay mangumpisar nga hindi ka pa ready. Pero kung willing ka nga isugid sa ako ng problema mo, handa ako mamati, sister.
Father, madugay na. Madugay ko na ini ginatago.
Ha? Ah, ang anong ginatago mo, anak?
May ginahigugma ako, Father.
<laughs> Oh, wala sang malain dira. Kung may ginahigugma ka. Ano, may bana ka na bala?
Oh, wala pa.
Oh, dalaga ka. Ano ang ginahigugma mo? May asawa o wala?
Oh, wala, Father. Pero basi hindi ako maluyagan.
<laughs> Nga ah, kagwapa sa imo ah. Abi, abi, abi. Choir bala sa simbahan? Nagasimba bala ina? O kung wala? Kag ano mabulig ko sa imo, sister?
Dako gid ang mabulig mo sa akon, Father.
<laughs> Kung amo, nagasalig ka gid sa akon nga makabulig ako sa imo. Hindi ako mahuya mamangkot ha, pero kilala ko bala ang lalaki nga naluyagan mo?
Oo, Father.
Ano? <laughs> Kilala ko gali. Ah, pero sister, kakwan ining kalaw-ay man nga ikaw mauna sa iya pangaluyag. Sa kalibutan nun, kinanglan ang babayi pangaluyagan sang lalaki. Hindi kay ang lalaki amo mangaluyag sa, o kung hindi kay ang babayi amo pang mangaluyag sa lalaki.
Gani man, Father. Pero
Pero ano?
Palangga ko siya katama. Kag handa ako manginmatay para sa iya.
Ba, ano? Ano ba lang ginapanghambal mo? Wala pa gani kamo, handa ka na manginmatay para sa iya? Anak, isa lang ang panginmatyan ta. Ang Ginoo gid lang. Hindi ang tao parehas ta. Hindi malain nga nagahigugma kita sa aton isigkatawo, pero mas malain kung ginapakadiyos na siya naton. Tungod ara sa duha ka labing sugo sang Dios nga higugmaon naton ang aton Dios sa bug-os ta nga kaugalingon, bug-os ta nga kalag, bug-os ta nga kusog, kag bug-os ta nga huna-huna. Kag higugmaon ta man ang aton isigkatawo kasubong sang paghigugma naton sa aton kaugalingon.
Father,
Ngaa, sin-o gid bala ang naluyagan mo, ha?
ikaw, Father.
Ano? Anak, anak, anak. Oh, sus. Ay, daw nakibot man ako sa imo ba? Anak, hindi pwede. Pari ako.
Father, palangga ko ikaw. Ikaw kag ikaw gid lang, Father.
Anak, anak, hindi pwede ini. Sige ha. Mabayaan ko na ikaw, ha?
Father!
Mabayaan ko na ikaw.
Ay, pre! Ay, kamusta ka na, pre? Ah, okay lang, pre. Bona naman nga, oh. Ay, kabalo ka bala, pre? Ha? Anong nabaluan ko, pre, oh? Eh, pre. Sus, ang iban di sa aton sa simbahan, huh, buot lang. Ha? Eh, anong buot mo sing ganon, pre, ho? Ang pari tabla, pre. Oo, ano? Si Father Carlo. Nga, ano, ho? Eh, bot. Ambot lang, pre. Daw, may babae. Ha, ano? Sobra ka naman, pre. Hoy, gabaan ka sing ginahambal mo. Anong gabaan man? Kita ko gid. Istorya na sila simbahan. Kalawig sila istorya, pre. Ha? Uy, hala, may babayeng pari ta. May babaye!
Mayong aga, Father. Oy, oy, tay. Oy, mayong aga man. <laughs> Ay. Ba? Tay? <laughs> Nano ka? Kanugon sang pagbilib ko sa imo. Pari ka pa naman. Ba? Tay? Kanami si mo magmisa, kanami si mo maghumili. Pero, <laughs> babaydor ka. Tay?
Nagkadto gid ako diri sa parokya tungod may gusto lang ako nga klarohon sa imo, Father Carlo.
Ba, Bishop?
May nagalabot sa akon nga report sa diocese nga may ginatago ka kuno nga babae kag karelasyon mo dire sa parokya.
Ba, Bishop, hindi matuod na. Nagamisa lang ako kag nagabuhat ako sang kabubut-on sang Dios.
Hindi na paglabuta ang Dios, Father. Mangumpisar ka. Kay basi kung nakasala ka gid man.
Bishop, oh, wala. Wala ako nakasala.
Kuna mo, kuhaon ko na ikaw diri sa parokya mo. Kuhaon ko na ikaw.
Ba, Bishop? Be, lain ang aton pare, pre.
Oh, lain oh. Oh, ti mayo gani.
Oh, mayo gani na. Lain na. Ay, nano to klase pare to nga. Ay, gamisa gilang may babaye.
Amo man, may babae.
Hindi man tas nakambal, pre. Nakita mo lang to nga nag-istoryahan na eh. Grabe na din ang judge mo sa pare eh. Oy, hindi ka mag-apin sa pare ha. Ay, otro ka man guro ay. Man sa kristan ka sa una mo. Be, pre?
Ay. Ano gid bala ang kamatuoran? Nakasala gid ayhan ang pari ko.
Naluoy ako kay Father Carlo. Ginkuha ko siya sa iya parokya. Pero ako mismo, wala sang nakita nga ebidensya. Ba, may nagapadulong diri. Babayi na. Eh, sugataon ko siya. Kay daw diri gid siya makadto sa akon. Sugataon kong babayi nga ina. Anong malagad ko sa imo, anak?
Senyor Obispo, sorry.
Ha? Eh, sorry sa ano? Hindi ko man ikaw kilala, sister. Kag ano ba lang nabuhat ko nga sala sa imo nga naghambal ka nga sorry?
Ako ang babae nga naluyag kay Father Carlo.
Ba, ano?
Monsignor, wala sala ang pari.
Ha? Eh, paano ka nakasiguro, Inday, nga wala nakasala sa imo si Father Carlo?
Ginlaygayan niya ako. Ginsugid ko sa iyang tanan nga naluyag ako sa iya. Pero wala ya ginsamantala ang panahon. Mabuot si Father Carlo, Monsignor. Kag ari ako diri karon agud mangayo sang kapatawaran. Kag gusto ko makig-istorya kay Father Carlo. Maluoy ka, Monsignor.
Sister,
Sorry, Father. Hindi ko hungod.
wala ka sang sala, sister. Ipangamuyo ko gid ang kaayo mo. Pangamuyo ko gid nga makakita ka sang lalaki nga handa magpalangga sa imo.
Mabalik ka bala sa imo parokya?
Oo, wala ako nakahibalo.
Father, amo na lang siguro ning katapusan ta nga pagkit-anay.
Ha? Eh, nga.
Maupod na ako sa ginikanan ko, Father. Didto na kami mangabuhi sa Amerika. Salamat, Father, ha? Salamat.
Sister. Mga kauturan, nagapasalamat ako nga nakabalik ako diri sa aton parokya. Salamat gid sa inyo pagpangamuyo para sa akon, para malikaw ako sa tentasyon. Kami nga mga kaparian, tawo lang man kami. Kag kinahanglan kami sa inyo nga pagpangamuyo, sa paggiya ninyo. Kung ano man ang nakita ninyo nga sa tan-aw ninyo, nakasala kami, pwede kamo makahatag sang advice sa amon. Hindi nga ginasiling kay pari na kami, kami na gid ang insakto. Mga kauturan, makasasala man kami. Kag kinahanglan kami sa inyo pag-intindi kag pagpangamuyo.
Father! Eh, Father!
Brad? Eh, Father, pasensya kami, Father. Eh, pati ako, Father. Eh, patawara ako.
Ako man, Father. Patawara ko sa sala nga pagpati ko.
Wala kamo mga sala. Normal lang ina sa mga pareho naton. Hindi kamo magkabalaka. Ginapatawad ko na kamo. Kag ang Dios nagpatawad man sa inyo. Eh, salamat gid sa imo, Father Carlo. Kabuot gid sa imo.
Salamat, Father.
Eh, salamat man, Father.
Salamat gid sa kabuot mo. Madamo gid nga salamat.
Sakristan,
Eh, Father.
I-prepara ng gamit para sa aton santos nga misa.
Eh, oo, Father. I-preparar ko.
Mamisa naman ako. Mamisa naman ako. Mga kaabyanan, madamo gid nga salamat sa pagpamati ninyo sa aton istorya sa sining hapon. Kabay pa nga ini nakahatag naman sa aton sang leksyon nga hindi kita dali-dali maghukom sa aton isigkatawo mintras hindi pa naton nahibaluan kung ano gid ang kamatuoran. Madamo gid nga salamat diri sa aton nga pagpangalagad kag aton ini gintiguluhan ini nga istorya Simbahan diri sa aton palatuntunan Isaysay kay Kuya Hil. Production sang 106.9 ASFM Community Radio.